Magandang hapon po mga kaibigan at welcome pong muli sa backyard para sa isa na namang episode. Dumating na ang Boar for Hire para bulugan ang isang inahin namin. Sa nakaraang episode ay nagpabulog kami sa katabing inahin na si Nunay, dahil na-expose din ang inahin si Mar sa barako at sa araw-araw na pagpapaamoy ng sako na may amoy ng barako ay naglandi at nagstanding hit siya sa ikaapat na araw.
Pansinin tumayo na ang kanyang mga tenga, isa sa mga palatandaan na standing heat na ang alaga, katulad ng katabi ay matagal ding naglandi ang inahin na ito dahil naglugon kasi siya ng mahigit isang buwan. Tinanggal lang muna ang mga harang sa likod para makapasok ang barako, ibang barako naman po ito sa ginamit sa unang inahin. Paumanhin lang po, dahil naghihigpit na o may restrictions sa actual na pagpapabulog kaya sinadya ko na pong hindi ipakita ang actual mating nila. Salamat sa pag-intindi.
Ginagawa mo.
Apat na araw lang ang pagitan nila sa naunang inahin at sana susunod din ang kawawalay na si Rasa. Sa lahat ng pagwawalay ni Rasa ay nasa apat o anim na araw lang ay nabubulugan na agad. Sana ganito din ngayon para sabay-sabay silang tatlo na magbuntis sa awa ng Diyos.
A few moments later.
Tapos na ang pagtatagpo nila, katulad sa ginawa namin sa nakaraan ay ipapahid ang sako sa katawan ng barako para kumapit ang kanyang baho. Ito ay gagawin naming paamoy sa ikatatlong inahin para mas ma-stimulate niya na maglandi agad.
Nabulugan na sa wakas si Mars, dalawa na silang nakastahan at monitor na lang sa ika twenty-one days simula nang mabulugan kung may signs na pagrihit.
Ilalagay na rin ang sako sa yuluhan ni Rasa at araw-araw naming gagawin ito ilang minuto sa umaga at hapon. Sana maganda ang maging resulta.
Nakapagbigay na rin kami ng dewormer, antibacterial at bitamina para may handa siya sa muling pagpapabulog. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Dito na po magtatapos ang aking video at sana ay nagustuhan. Maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.